Isang magnanakaw na ang gawain ay nakawin ng credit card mula sa bag ng mga nanonood ng sine ay nasentensya ng pagkulong ng labing-anim na taon. Ang fifty-year-old na si Anthony Johnson ay nahuli ng apatnapu't walong beses ng ganitong pagnanakaw mula two thousand eight hanggang two thousand ten. Ayon sa report, si Johnson na nagmamaneho ng Mercedes-Benz at may suot na Rolex ay nagta-target ng sinehan na nagpapalabas ng romantic comedies. Si Johnson daw ay gumagapang sa sahig ng sinehan na parang ahas at ninanakawan ng mga bag ng mga taong nakafocus sa kanilang pinapanood. May mga kaibigan si Johnson na gagawa ng peking driver's license para ma-match ang identity ng ninakawan para magamit ang mga credit card nila sa pagbili ng kung ano-ano at pagsugal sa kasino. Pati na rin ang pagbakasyon sa mga mamahaling lugar gaya ng Hawaii. Ito ang isang fun fact para sa inyo. Ang ama ni Johnson na si Paul Williams ay isang original member ng Motown group The Temptations. Ang layo naman ng kinabagsakan ng kanyang anak. Ayon kay Johnson, nagsisimula pa lamang ang kanyang entertainment business at ngayong siya ay itinatawag na magnanakaw at ahas ay nakakasira ito sa kanyang mga plano. Nahuli na ngang nagnanakaw, nagreklamo pa.